At ipakita ko na naman sa inyo mga idol ang mga ginagawa ng ating mga kasama. Ayan guys, dito tayo ngayon sa 6th floor sa taas. At sisilipin na naman natin yung mga ginagawa nila. Ito na guys pala yung mga forma, yung steel deck guys, yung dumating nung nakaraan. Bali inakyat na nila dito sa taas para isalpak-salpak na isa-isa yan guys. Bali hiwa-hiwalay yan bawat size guys, bawat ano, bawat sukat kasi iba-iba ang sukat niyan guys. Iba-iba kasi ang lapad ng span dito ng ginagawa nilang slab yan mga idol. At katapos natin videohan guys, dito tayo sa taas ngayon. Silipin natin at ipakita ko guys sa inyo mga ka-construction natin. Ayan yung ginagawa na nila guys. Halos okay na guys lahat. Lalagyan na ng mga siding yung sa biga para malatag na nila yung forma na steel deck. Ayan guys, oh, nakita niyo guys, nakakalakad-lakad na tayo guys, kahit yung sa baka lang tayo dumadaan kasi medyo ano na siya, matibay na. Kasi ibinaba na nila, nakalapat na siya sa ano, sa runner niya. Kaya pwede na siya lakad-lakaran, hindi na siya magalaw guys. Ayan. Dito tayo ngayon sa taas niyan guys. Mga kapanyo, mga ka-construction natin. Ayan, si kapanyo guys. Wow guys, ito na guys. Ito na naman guys, yung ano natin guys. Oh. Mula sa simula mga idol. Paggawa ng poste, pagporma, pagbuhos. At sa slab, sa mga biga, ayan. Ito na guys, may mga porma na. May bakal na. Antayin na lang nito guys yung pagbuhos na ng ano. Nakaprepare na talaga guys last to. Bilis ng mga kasama natin mga idol. Kailan lang oh. Nakita natin to, wala pang porma. Yung nakaano pa lang yung mga bakal. Before and after guys, ayan. Dito na, ito na yung after guys. Galing no. Halos ano na guys. Oh, di ba guys? Wala na. Tapos na talaga lahat to guys oh. Buhos na lang. Antayin na lang nila talaga ang buhusan to. Mga kapanyo, mga construction natin, bubuhusan na nila sa taas. Ano, prepare na guys yung boom. Ayan. Para umabot sa taas, dudugtungan na nila. Silipin natin guys mamaya doon sa ano taas. Sa taas. Magbubuhos pala sila ngayon guys. Ayan na yung boom oh. Ayan guys yung boom naka ano na habang araw ng Huwebes. Buhos na sila. Mamaya guys, pagkabuhos, puntahan natin.
Si mixer, dalawa nakapila guys, yung isa. Ready na sila para magbuhos. Guys, inulan yung buhos namin ngayon hapon. Ayan guys, ayan oh. Pangatlong mixer na pala yan mga idol. Ayun yung pang-apat, naka ano na, kabungad na siya. So lumalakas ang ulan, yari. Ayan guys, akyat tayo, tignan natin yung binubuhusan na sa taas. Huminto na ng ulan. Lawak pa guys, hindi na mabuhusan. Ayan pa. Doon pa lang banda yung na lagyan nila. Laki pa. Hindi pa nangangalahati. Wala pa sa kalahati. Yung idol, ayan oh, mga kapanyo. Tapos inulan pa guys. Ayan oh, inagnas yung ano. <laughs> Halo, yari. Sira. <laughs> Ayusin nila yan siguro mamaya. Focus natin dyan si Nelson. Yung pinakamasipag dito, tsaka si Bay. Tsaka yan, oh, yung mga gwapo. Basta mga gwapo yan, yung pinakamasisipag. Okay guys, sisipag yung mga tropa natin. Wow. Ay si Bay. <laughs> Kasi guys, yung lugar. Standby mga idol kasi wala nang ano, wala nang mixer, ubos na. Wala na. Tigil muna. Mamaya na uli siguro pagdating. Okay guys, taas. Nasa 7th floor tayo. Ting boom. Boom! Ayan na mga kapanyo guys. Ayan, gabi na guys. Di pa tapos. Mga dalawang mixer pa guys. Dalawang truck pa. Ayan, malayo na. Andun sila sa dulo. Andiyan na sila sa may dulo. Malapit na guys matapos. Hindi na tayo makapunta doon guys kasi malambot. Hindi na tayo makaapak. Ayun pala si Pogi kumakaway. Ayun. Hey guys! Pa. Bukas na lang ulit natin to guys, videohan pag okay na. At least naka-video na tayo ngayon. Ayun guys, yung pang last na mixer. Ayun na, matras na. Ayun na.
Ayan yung boom. Na. Ayan, mixer na last. Last na yan guys. Yan. Mga idol, mga kapanyo, mga construction guys, alas 9 na guys. Di pa tapos yung buhos. Tapos ko na videohan uli yung ano na, pag okay na. Ayaw ko na, antok na ako eh. Ayan. Good morning. Ayan na guys. Oh. Okay na guys, yung binuhusan kagahapon. Malinis na. Hindi na tayo nakaakyat kagabi guys. <laughs> Nakatulog na kasi anong oras natapos to? Mga alas 10 yata, alas 9, mga gano'n, alas 10. Ayan guys, okay na to. Kita ko na lang yung buong video natin pagka ano, ayan. Shout out sa mga ka-construction natin, mga kasama natin, sipag. Ayan. Salamat, bye bye.